Sumapit na naman ang buwan ng Valentine's Day, kaibigan. Paglabas mo, makikita mo na naman sa paligid ang mga senyales na araw na naman ng mga puso. Maaari kang makakita ng mga Valentine's decorations na hugis puso at kulay pula sa mga stores, streets, o mga malls na pupuntahan mo, na kung saan nagpapahiwatig lamang ito na araw na naman ng pagmamahalan sa buong Pilipinas o sa buong mundo. Naniniwala kami na meron ka na namang mga preparasyon at plano pagsapit ng araw na to kasama ang iyong minamahal sa buhay. Karaniwan sa ating mga Pilipino, kinahiligan na natin ang pakikipag-date sa ating iniibig sa tuwing sumasapit ang February 14. Na kung tawagin natin ang pagdiriwang na ito ay ang araw ng mga puso. At kadalasan, hindi rin nakakalimutan ang magbigay ng mga sorpresa sa mga minamahal natin gaya na lamang ng matatamis at isang dosenang tsokolate, fresh at nagpupula ang mga bulaklak ng rosas, love notes at iba-iba pang mga pakana ng mga magkasintahan sa panahon ng Valentine's Day o Araw ng mga Puso na ginaganap pagsapit ng February 14 sa buong mundo. At sa araw ring ito, hindi rin natin pwedeng kalimutan ang mga paborito nating mga awitin kasama ang ating iniibig habang kaharap natin sa dinner with wine para maging kapanapanabik at sobrang romantic ang scene ng February 14 mo, kaibigan. Ikaw, ano ba ang theme song nyo ng iyong partner na kung marinig mo ito, ay biglang siyang nasa isip mo? Paki-comment mo naman sa ibaba ng content na ito, kaibigan. At syempre, may mga ibang magkasintahan rin na ibang klase kung mag-celebrate ng Araw ng mga Puso. Ika nga ng marami dito sa Pilipinas, eh, sigurado ang sikat na lugar na pinupuntahan ng mga Pinoy sa tuwing sasapit ang February 14 ay magiging blockbuster na naman sa masa, yung tinatawag nga nilang So Good So Clean. Ano at saan nga ba ang pinagmulan ng pagdiriwang ito na kahit sa buong mundo ay may kanya-kanyang pamamaraan sa pagdiriwang ng Valentine's Day? Depende na lamang sa kani-kanilang mga kultura. Pero alam nyo ba na malagim ang origin o simula ng Valentine's Day na kung saan hindi kagaya ng pinaniniwalaan natin sa panahon na ito base sa mga lumang information books? Oo, tama yung narinig mo na ang Valentine's Day ay hindi kagaya na kung paano mo pinagdiriwang sa mga panahon na ito kumpara sa sinauna nitong style ng celebration. Kung kaya naman, panatilihin lamang sa panunod sa aming mga kwento hanggang sa dulo ng content na ito. At malalaman mo kung saan nga ba nagsimula o nag-umpisa ang Valentine's Day sa buong mundo. At maliban dyan, malalaman mo rin paano ba ang way ng celebration ng iba't ibang mga bansa sa daigdig pagdating ng Valentine's Day.
Ano nga ba ang pinaniniwalaan mo sa likod ng kwentong ito? Ito ba'y may katotohanan o haka-haka lamang ng ilan para mapaniwala ang karamihan? Yan ang ating alamin dito sa TORYOZ MIZTERYO! Pinaniniwalaan ng Valentine's Day ay nag-umpisang ipagdiriwang ng mga Romano na kung tawagin nila ay Lupercalia Day sa ilalim ng relihiyong paganism sa lumang kasaysayan ng Roma. Bago tayo magpatuloy, ano ba ang relihiyong paganismo? Ang relihiyong ito ay kadalasan tinatawag na relihiyon ng kalikasan base sa lumang kasaysayan ng Romans. Kaya sa madaling salita, ang mga pagano ay sumasamba lamang sa mga nakikita nila sa kalikasan gaya na lamang ng puno, hayop o bagay, liwanag ng buwan o araw. Kung mapapansin mo, ang paganism ay may iba't ibang mga Diyos, hindi gaya ng ibang relihiyon ng Hinduismo, Kristyanismo, Muslim, Budismo at marami pang iba na nag-iisa lamang ang kanilang pinaniniwalaang Diyos na sinasabi ng kanilang simbahan at kanilang mga pari. Balik tayo sa origin ng Valentine's Day na kung tawagin ng mga Romano ay Lupercalia Day na ginaganap sa tuwing sumasapit ang February 15. Sa pagdiriwang ng mga paganong ito patungkol sa sinaunang Valentine's Day o ang Lupercalia Day na tawag nila sa lumang panahon nila. Dito, ang mga lalaki ay may ritual sila na pinaniniwalaan na kung saan pinapalo nila ang mga natitipuan nilang babae ng latigo at bato pagkatapos nilang mag-alay sa Diyos nila na sinakripisyo nilang aso at kambing. Pinaniniwalaan nila na kung gaano kadami ng dugo na dumaloy sa isang babae ay nangangahulugan lamang ito na yun rin ang sukatan ng pagkabanal ng isang babae. Then pagkatapos niyan, may pamahiin o paniniwala ang mga pagano noon na kung magkaroon sila ng kontak sa babaeng kanilang natipuhan at pinalo, ay magdudulot ito ng isang napakagandang anak. Isang patunay rin ito nung panahon ni Julius Caesar na kung saan sinundan niya ang pamamarang ito sa kanyang asawa. Sa taong 270 AD ay masabi natin na kokonti pa lang ang sumasanib sa relihiyong Kristiyano. Sa taong rin yan, sa ilalim ng pamumuno ng isang pagano na mahilig sa digmaan at manakop ng iba't ibang lugar na si Emperor Claudius II sa Roma, may isang pari rin ng Kristyanismo na nagngangalang Valentine na kung tawagin nila sa panahon na yon ay Holy Priest. Ang paring ito na si Valentine ay sobrang bait at mapagbigay sa lahat ng tao at hindi lamang sa mga Kristiyano kundi sa mga pagano rin sa mga panahon na yon.
Samantala, si Emperor Claudius II ay mahilig sa digmaan at manakop ng iba't ibang lugar. Kung kaya naman, tinawag niya lahat ng mga kalalakihan sa panahon niya para sumanib sa kasundaluan niya. At may paniniwala siya ng lalaking walang asawa ay mas malakas at mas matibay kumpara sa may mga asawa na. Kung kaya't, isinulong niya ang batas na lahat ng kalalakihan sa mga panahon na yon ay bawal magmahal at mag-asawa maliban sa mga Kristiyano. Kasi nga, kokonti pa lang ang bilang ng mga Kristiyano ng mga panahon na yon. Dahil dyan, ang mga Kristiyano ay malayang magmahal ng babae na matitipuhan nila at malayang mag-asawa. Samantala, kabaliktaran sa mga pagano naman, ay bawal silang mag-asawa sa panahon ni Emperor Claudius II dahil sa isang kautusan na binitawan sa panahon na yon. Kung may sumuway sa kautusan ng emperor ay mapaparusahan ng pagkakulong o kamatayan depende sa bigat ng pagkakasala nito. Ang paring Kristiyano na yon na si Valentine ay malayang nagsasagawa ng kasal sa mga Kristiyano noong panahon ni Emperor Claudius II. Hindi naglaon, may mga pagano na rin na sumusuway sa kautusan ni Emperor Claudius II at nagpapakasal na sa tulong ng paring si Valentine sa pamamaraan ng relihiyong Kristiyano. Si Valentine ay walang katakot-takot sa emperor na si Claudius II sa mga panahon na yon. Ano ang pwedeng mangyari sa paring ito sa pagsuway sa kautusan ng paganong emperor kung malaman niya ng mga pagano ay kinakasal niya sa pamamagitan ng pamamaraang Kristiyano sa kabila ng kautusan ng emperor na bawal magmahal at magpakasal ang mga paganong lalaki? Dahil nga gagamitin ang mga ito sa digmaan at pananakop sa iba't ibang lugar na kung saan nga naniniwala ang emperor na mas malakas at mas matibay ang mga lalaking pagano kung wala pang asawa pagdating sa digmaan. Nung nalaman ng emperor na si Valentine ay nagsasagawa ng mga kasalan ng mga pagano sa pamamaraang Kristiyano, nagalit ito, pinadampot at pinakulong na nga niya si Valentine at tinorture ng mga tao niya at pinilit magbigay ng statement na lahat ng nagawa niyang kasal sa mga pagano ay invalid dapat at mawawala ng visa. Pero sa katapangan ng paring ito, hindi niya sinunod na mag-confess o gumawa ng statement na ganon sa panahon na yon. Dahil dyan, sinentensya ng emperor si Valentine ng kamatayan. At habang nasa kulungan pa, meron siyang laging kausap na babae at anak ito ng kasama niya sa loob ng kulungan sa tuwing dumadalaw sa kanyang ama. Napag-alaman niya na ang babaeng ito ay may karamdaman rin o sakit, kaya sa panahon na yon, ginamot ito ng pari na si Valentine. Dahil dyan, nagkaroon sila ng kaugnayan gamit ang liham habang si Valentine ay nasa loob ng pihitan.
Isang araw, bago bitayin si Valentine, sumulat siya sa babaeng yon at isinara ang liham sa salitang "From your Valentine." Kung kaya naman, sa panahon ni Pope Gelasius at pagkatapos niya mapag-aralan ang kwento ng paring si Valentine, dineclare ng Pope ang makabagong selebrasyon ng mga nag-iibigan na tinawag niya itong Valentine's Day. Isang araw bago ang celebration ng pagano sa Lupercalia Day. Kung ang Lupercalia Day ay pinagdiriwang sa February 15, ang Valentine's Day naman ay February 14, na kung saan mas nagsisimbolo ito ng pure romantic at expressive love sa dalawang nagmamahalan at di gaya ng Lupercalia Day na malagim ang pamamaraan ng celebration nila. Diyan na nga nag-umpisa ang Valentine's Day na pinagdiriwang natin ngayon at simbolo ng pagmamahalan na kung tawagin natin sa Pilipinas sa mga panahon na ito ay Araw ng mga Puso. Paano ba sineselebrate sa iba't ibang bansa ang Valentine's Day base sa kanilang kultura? Yan ang ating alamin. Sa Scandinavian countries, gaya ng Norway at Denmark, pinagdiriwang nila ang Valentine's Day sa kakaibang paraan, kung saan ang magkasintahan o magkaibigan ay nagbibigayan sila ng isang card na kung tawagin nila ay lover's card na may love notes. Maaring handmade card siya na may mga pinipindot na puting bulaklak para magbukas sa mga makakatanggap nito na kung tawagin nila ay snowdrops. Siyempre, may mga nagbibigay rin naman ng mga traditional na cards sa mga kasintahan nila. Meron din namang nagbibigay ng joke letters sa mga kaibigan nila na kung tawagin ay Geckerberg, na kung saan ang nagbigay nito ay anonymous at kung mahulaan ng makakatanggap nito kung sino ang nagbigay, ay makakatanggap siya ng Easter egg sa di kalaunan ng taon na yon kung kailan niya natanggap ang letter cards. Dako naman tayo sa Inglaterra. Iba't ibang tradisyon ang sinasagawa ng mga Ingles pagdating sa celebration ng Araw ng mga Puso dito. Pero may isang common na sinasagawa nila during the Valentine's Day. At ito yung pagbibake nila ng iba't ibang klase ng Valentine's buns na may mga pasas, plums o caraway seeds na kung saan nagsisimbolo ito sa pagdiriwang ng magandang harvest o ani sa ating lingwahe. Ang isa pang activity sa panahon ng Valentine's na karaniwang ginagawa ng mga Ingles ay ang pagkanta ng mga bata at ginagantimpalahan sila ng mga candy, prutas o pera.
Samantala, sa Ireland, ang mga Irish ay naniniwala sa paghanap ng tunay na pag-ibig. Kung kaya naman, sa Araw ng mga Puso o Valentine's Day, naglalakbay sila sa mga banal na lugar gaya ng sa Shrine ng St. Valentine's sa Dublin, Ireland, na kung saan pinaniniwalaan nila na karamihan ng mga relics doon ay tunay at nanggaling pa sa orihinal na St. Valentine sa Roman na naging martir dahil sa pagsasagawa ng mga kasal sa mga sundalong Romano sa panahon ni Emperor Claudius II. Sa Italy naman, na kung saan hindi nila pinapalampas ang pagdiriwang ng Valentine's Day dahil para sa kanila, isa itong importanteng panahon para sa isang pag-ibig, lalo na sa mga magkakasintahan. Sa araw na ito, nagbibigayan sila ng small box of chocolates na tinatawag nila ito sa kanilang lingwahe na Base Perugina, kung saan ang ibig sabihin ng base ay kisses o halik sa lingwahe natin. Ang bawat isa sa mga tsokolate na makikita sa box ay may nakasaad na love notes sa iba't ibang lingwahe. Pinaniniwalaan ng mga Italiano base sa kanilang lumang kasaysayan na ang lalaki na unang masulyapan niyang babae na hindi niya relative ay maaaring yon ang makakatuluyan niya sa taon na yon. Regular lamang sa mga Meksikano ang Valentine's Day na kung saan ang mga magkakaibigan at magkasintahan ay nagbibigayan lamang sila ng mga Valentine's gift gaya na lamang ng mga fresh na bulaklak, stuffed animals, mga love notes at mga balloons. Wala rin namang pagkakaiba ang Mexican sa tradisyon ng Chile, US, Spain, France at Finland patungkol sa Valentine's Day. Dako naman tayo sa Ghana. Ang February 14 nila doon ay tinatawag naman nilang National Chocolate Day na kung saan sila ang number 1 na producer ng kakao sa buong mundo. Pagsapit ng Valentine's Day, ang mga restaurant doon ay nag-o-offer ng mga libreng special na mga menu ng tsokolate at may mga concerts at performances tuwing sasapit ang Valentine's Day sa Ghana. Ito ay may pagkakatulad naman sa Japan na kung saan ang Valentine's Day nila ay number 1 ang tsokolate sa mga tindahan na regular na naiuulat sa Japan na ang chocolate business nila doon ay malaking porsyento ang naiaambag nito sa kanilang yearly income sa gobyerno ng Japan mula sa Valentine's Day hanggang matapos ang taon. Kung isa lamang itong kaibigan o co-worker, karaniwan na giri choco, obligatory gift of chocolate ang kanilang pinamimigay. Samantala, kapag napaka-special sa iyo ang tao, halimbawa na lamang kung kasintahan mo ito, ayon sa mga Hapon, napakahalagang handmade choco ang iyong ibibigay kasi nagsisimbolo ito ng true feeling sa isang tao.
Sa mga ibang bansa naman sa South Africa, pinagdiriwang nila ang Valentine's Day sa February 15 bilang paggunita sa Roman festival na Lupercalia Day. Pero di gaya ng lumang tradisyon ng Lupercalia mula sa lumang kasaysayan sa Roma na may halong kalupitan sa mga babae, kundi bilang tradisyon at simbolo lamang ng mga South African na ang kababaihan ay literal na magsusuot ng puso sa kanilang mga manggas. O kaya naman, sinusulat nila ang pangalan ng mga taong kanilang napupusuan sa isang pirasong papel at ikakabit nila ito sa kanilang manggas. May mga ibang Aprikano naman na dinadaan na lamang nila ito sa pagbibigay ng mga red roses o maliliit na regalo. Sa Taiwan naman, kapag nakareceive ang isang babae sa saktong 108 na piraso ng rosas, ibig sabihin lang yan na ang lalaki ay nagpapahiwatig na gusto niyang pakasalan ang isang babae. Samantala sa Pilipinas, ang Valentine's Day ay kapanapanabik na araw sa mga Pilipinong sobrang in love sa kanilang hinahangaan kasi nagbabakasakali silang mapansin sila sa araw ng mga puso. Huwag mo nang antayin, gumawa ka na ng first move, kaibigan, nang mapansin ka ng hinahangaan mo at mapagtagumpayan mo ang kanyang mga kamay sa panahon ng Valentine's Day. Dahil kung hindi, habang buhay mo itong pagsisisihan. Kadalasan, bilang paggunita sa Valentine's Day sa Pilipinas, ang gobyerno ay nag-host o nag-sponsor ng malawakang seremonya ng kasal para sa daan-daang magkasintahan na gustong magpakasal sa araw ng mga puso. Kung sa tingin mo ay nasa tamang oras ka na, bakit di mo yayain ang iyong kasintahan na mag-register na sa sinasabi nilang malawakang kasalan na ito sa tuwing sasapit ang February 14? Ikaw, ano ba ang pinaniniwalaan mo tungkol sa kwentong ito? Maaari mong ilagay ang mga insights mo sa comment section sa ibaba ng content na ito. At huwag mo na rin kalimutan i-like ang aming content. At huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang aming notification bell para sa mga sumusunod pang mga contents na nakakamangha, misteryosong mga salaysay dito lang sa TORYOZ MIZTERYO. Maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. Hanggang sa muli.